Happy New Year! Yan po ang handa. Kylie, Happy New Year! Si Bro. Si Tabis, magaling na. Si Kuya. Mga bata. Si Isay. Si Mama. Yan, Happy New Year. Ito, oh, agar-agar. Ay, upuan dapat mamaya saya upuan.
Ikot doon, ikot doon.
Asan na 50? Hindi, 50 lang para sampu-sampu lang sila. Akala ko may paano sila. Ang panalo 50 kasi dapat yung ano, yung mga hindi pa nakasali. Go. Madami sila eh. Tabi mo na yung mga di nakasali next round. Wala, di ako naka-prepare ng 20-20 sa Maynila eh.
Sayaw kayo.
Ano pa iba laro? Dapat yung solo-solo panalo 20-20. Ayan, meron pa akong apat na
Si Ate Jessica.
Ha?
Hindi nagbigay.
Hindi eh, wala na daw. Kala ko meron. Go!
Ilan sila sa grupo?
Lima-lima lang. 50.
Hindi, dapat yung 100 na lang. Tig-20 sila.
Ah, hindi, meron pang Pangalawang round eh.
Eh di yung ano, ibigay mo ilang round? Ilang round?
Meron pa oh, sunod.
Ilang round nga?
Dalawa lang tong 50 eh.
O edi tig dalawang ano.
Magdalawang round sila. Tag 20-20 sila.
Oo, sa 100, tas sa 50. O tag 20-20 yun.
Ilan na? May adult pa kasi. Sa mananalo pala, ano, 100 na lang daw sa lima patiin, tag 20 sila.
Pangit kasi kung tig sa 10, sumali pa sila sa laro kung tig 10 lang.
O si tag 20. Hindi pa natapos?
Iba na lang, madaya sila, madaya.
Premyo, tag 20 sa isang kuan.
100 daw yung premyo.
100 ang premyo.
100, walang madaya.
Sa lima, tag 20 hatin.
Oh.
Walang yan, tag 20 lang din. Ay, may adult pa pala eh.
Hoy, huwag kayong magulo.
May adult pa.
100 yung premyo. Yes.
Sponsor by Cyrish. <laughs>
Sponsored by
Cyrish Casabar.
Ang pangit ng ano mo.
Happy New Year.
Ang pangit ng palaro mo.
Videoan.
Sabar family.
Sponsor Casabar Family.
Hoy, makinig kayo!
Lima-lima lang ha, lima-lima lang. Para tag 20 sila.
Lima lang ha, lima.
Lima dito, lima doon.
Lima. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, game. Makinig kayo! Hindi mo pa, Francine. Next.
Paano gagawin nila? Yung isang kalamansi.
Ah, pipitik. Isang line lang.
Tira, man, padukuyan lang din.
Oh, game na, Francine.
<laughs>
Bete si Ronaldin. Oh, game, ikaw na. Francine, siya na. Ayusin mo 5,000 premyo.
Kuhain ko na lang yung, kuhain ko na lang yung ano. Tag limang 20 doon, kuhain ko. Ay, naulit! Isang pit.
Takpan mo isang kamay mo. Yan. Ikot. Isa. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Go! Sunod!
Ulit, ulit. Oh, ready. Oh, ready. 1, 2, 3, 4, 5, go! Go! Pitik! Go! Pasok!
Para palang nalasing yan.
2, 3, 4, 5, go!
Wala, wala.
Ready, ready, ready. 1, 1, 2, 3, 4, 5, go! 2, 3, 4, 5, go! 20,000! Wala na itong premyo.
Meron pa, meron pa.
Ready?
Ilan na lang?
1, 2, 3, 4, 5, go!
Apat, tas itong 50.
Panalo siya.
Teka lang! Masyado kayo malapit! Tulong kayo! Oh, 1, 1, 2, 3, 4, 5, go! Oh, ikaw na, Darlene! Pagparam! Pag pumila ka, kasali ka!
Darlene, ikaw. Hipag, go, go, hipag.
O, ikaw na, Francine!
Sali ka na, hipag.
1, 2, 3, 4, 5, go!
Dapat 10 eh.
Para sa 20,000!
<laughs> Nadali.
20 lang.
Ah,
Kasi wala nang
pahaba na ng Darlene!
Ate Darlene.
Yung
Hindi na yung pabataw ng gabi.
dapat group, grupo yun, grupo. Sige, worth 500 yan. May gift si Kalbo.
Ready, go!
Dito. Go. Dandan.
Sa likod na yung ano, sa likod na yung tapos na. Sa likod yung tapos na. Op. Sa dalawa, bilis. Pangatlo na to.
Wala na, panalo na naman yung babae.
Pangatlo na. Apat. Apat. Ayusin. Ayusin mo sako. Itaas.
Ulitin mo yan, bakla. Ulitin mo yung bakla. Ulitin, bakla. Ulit lahat. Ulit lahat.
Ang daya.
Balik. Balik. Dapat isuot lahat, hindi pwedeng kalahati lang, ha? Hindi pwede yun, hindi mananalo. Okay.
Hawakan ng dalawang kamay ang sako.
Kapag hindi sinuot lahat, wala, uulitin ha. Out na yon. Okay. 1, 2, 3, go!
Go.
Suot lahat!
Suot.
Isuot lahat!
Suot. Ikot.
Isuot lahat, ha?
Isuot lahat. Oh. <laughs> Isuot lahat. Isuot. Ah, mali. Isuot. Hawakan. Dandahan.
Teka lang, pangilan na yun.
Wag. Wag mo sabayan. Wag. Madaya. Ang daya nyo ah.
Ayan, magulo, magulo, magulo kayo, magulo. Magulo? Magulo.
Madaya, madaya kayo ah.
Ano, kung hindi nila sinuot.
Sino panalo?
Eh, wala, tabla!
Panalo dito?
Wala kasi! Hindi,
Wag kasi.
hindi mo kasi
Iusog mo pa yung upuan.
group ano lang, group na lang kaya.
Ayusin kasi.
Group into.
Wag harangan yung tumatakbo. Wag harangan.
Ate, yung group into, ay, group yourself na lang.
Wait lang, tapusin lang to.
Nakakaano kasi.
Ay, panalo mo na yung ano.
May isa na lang ha. Pag hindi nyo pa inayos yan, walang mananalo.
Walang, wag magulo.
Huwag magulo. Lahat isuot. Rule number 1, isuot lahat.
Sa likuran agad ang mga nakatapos.
Isuot lahat. Hindi kalahati lang. Isuot. 2, 3, go! Oh.
Bakit kasi nagsasaganaan sila dito? Dapat yung isa dito ka umikot. Dito ka umikot.
Huwag kayo magbanggaan. Ikaw dito, ikaw doon.
Ah, game.
Demo nyo, demo.
Ah, game na.
Walang makulit ha, walang makulit. Walang mananalo, mapapagod kayo.
Okay, ayusin nyo ah. 10,000 yung play, ano. 1, 2, 3, go!
Yan. Yon.
Isuot lahat!
Sa likuran yung ano, nakapanalo na, ay naka-play.
Isuot lahat!
Sa likuran. Ayusin. Pangatlo.
Ang ganda talaga. Talo talaga.
Apat. Dandahan. Lima.
Isuot lahat!
Suot lahat. Yan.
Oh, wala na. Panalo na naman sa kabila.
Panalo na. Panalo na dito.
Panalo, panalo.
Panalo dito na.
Oh, group ni Ronaldin, panalo.
Maghati-hati kayo sa 100. Tag 20 kayo.
Ilan yan sila? Ilan?
Yung lima nanalo dito. Hati kayo sa ano.
Ano to hahatiin? Wala tayong barya.
Tag 20 kayo nito. Tag 20 kayo nito. Sino maghawak? Sino maghawak?
Lima sila, lima.
Tag
Oh, mga dalaga.
Sino maghawak ha?
Dalaga.
Siya na lang.
Ipabarya nyo. Ipabarya nyo, ipabarya nyo.
Ipabarya na lang.
Walang hahawak sa upuan!
Lima, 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 lima.
1, 2, 3, go!
Go! Hayaan mo na! Hayaan mo na! Hayaan mo na! Hayaan mo na. Hayaan mo na pa. Ulit, ulit mo na! Ulit, ulit! Ayusin! Hawakan kasi yung ano. Wala nga. Di, doon na. Tas dito. Layo konti.
Ipasok niyong...
Ipasok lahat, ah! Ready! Set! Go!
<laughs> Wag na! Ayan! Wag na mangarang, be! Wag na mangarang. Gaya nyo na! Dahan-dahan! Naku, matatalo na kayo sa mga boys.
Oh, huwag niyo nang ituloy. Wala, wala, wala. Madaya kayo.
<laughs> Sino panalo? Yung boys? Mayroon pa? Bilis! Bilis! Bilis!
Wala! Ni isa sa inyo, wala sumunod. Wala! Walang sumunod sa inyo. Hindi niyo sinusunod. Sinusuot ng sako. Magulo kayo, magulo.
Place my feet on top of the hill. Enjoy myself.